Sa mahal ng mga bilihin ngayon, hindi ko na alam kung paano ko pagkakasyahin ang aking budget. Pero, ganun talaga. Kailangan kumain. Kaya, habang may pambili, eh, di bumili ng pangangailangan. Pero kung walang pambili, eh, ipro-provide pa rin yan ni God. Tiwala lang. Kaya, kung ano man ang meron, pagkasyahin na lang. At least, meron pa tayong pambili, meron pa tayong lulutuin, kakainin. Kaysa naman, as in, walang-wala, di ba? Kaya, thank you pa din. Dahil, meron pa rin.